Talaga nga namang yung may mga kapangyarihan na iyan ay ginagawa na ang lahat. Masakop lang ang dapat masakop. Biruin mong pati dagat, isasakupin nila. At pag may mga pumasok na mga mangingisda dun sa kanilang sinakop na dagat, ay kanilang huhulihin at trespassing. Aba, eh ano nang nangyayari sa ating mundo? At pati dagat na biyaya sa atin ng Diyos para sa lahat ng mga tao. Lalong-lalo na ang mga mangingisdang kagaya ko. Ay kanila nang sasakupin, pati dagat. Ay paano na ang aming pangkabuhayan? Naman na. Aba. Mare, bumili ka na nga ng isda at ako'y may lakong isang balot at arala ang huli namin ni kumpare mo kagabi. Eh, magkano naman yan, Mare? 70 isang balot, Mare. Tsaka, teka, sino na ang kaaway mo dyan sa kabila? Parang ikaw ay imik na imik diyan kanina pa. Nangangapano ka na baga, Mare? Parang mainit ang ulo mo. Abay, eh, paano baga naman, Mare, hindi mag-iinit ang ulo mo? At yung doon sa pinangingisdaan namin ni kumpare mo doon sa dagat, ay meron ng babala na bawal ng mangisda doon sa kanilang tapatan. At kanila na daw yun at kanilang sinakop na at katapat ng kanilang bayan. Ay, ibig ko sabihin naman, Mare, ay ang dagat ay para sa lahat. At ang dagat naman ay biyaya ng Diyos para sa mga tao. Lalong-lalo sa mga mangingisdang mga naghahanap buhay na para magbigay ng pambaon sa mga kanilang mga anak, sa mga nag-aaral. Eh kagaya ko, Mare, ang aking pinag-aaral ay tatlong elementary at dalawang kolehiyo. Tapos ngayon, ipagbabawal din ang pangingisda doon at kesyo sinakop na nila pati dagat. Aba, paano ko na matutustusan ang pang-araw-araw na gastusin ng aking mga anak kung kanilang sasakupin na ang dagat at alam na alam naman nilang doon lang kami naghahanap buhay at yun lang aming panghanap buhay na ginagawa, ang mangisda. Abay, nung nakaraan sina kumparing Kulas, ay nangisda doon sa ipinagbabawal nila. Bibiruin mo nagmulta ng 20 mil at nakakulong pa ng isang buwan. Oh, paano ka baga naman hindi magagalit sa kanila? Aba, eh sa sobrang hirap na nga ng buhay. Tapos bibirahan pa nila ng pagbabawalan pa nila sa dagat, pati mga mangingisda. Oh, ay anong gusto nilang mangyari? Ang mga tao ay hindi na maghanap buhay at magnakaw na lamang. Aba, ay ang hirap nga din naman sa mga ganyang mayayaman na merong mga pera. Eh ginagawa nilang hanap buhay. Pati bigay ng kalikasan, ay kanilang gustong angkinin. Talaga namang nakakapagkainit, mare. Biruin mo kami, nangisda kagabi. Umalis kami ng alas 6 ng hapon, bumalik kami alas 4 ng umaga. Ay, ang huli namin ay isang balot. At ilang pirasong isda. Tingnan mo nga. Tapos kanilang bibirahan ng bawal at trespassing. At pagmumultahin ka pa ng 20 mil pag ikaw ay nangahuli. Oh. Sige nga, Mare. Ikaw nga ang nasa kalagayan namin pag hindi ka naman nagalit. Ay talaga nga namang maring sobra-sobra na ang pang-api sa ating mahihirap ng mga iyan. Kailangan niya na reklamo ay. Para kanila namang naaalma kung ano na ang kanilang mga pinagagagawa. Sobra-sobra naman na sila. Sila ay mapapera na. Sila ay ano na. Ay pati baga naman dagat. Ay kanilang sasakupin. Aba, ay baka pati langit. Ay kanila na din pagmamayari. Aba. Eh, teka mare, magkano nga yung isda mo? Eh, utangin ko muna. At saka makalwa ko bibigay.
Sorry.
Shout out nga pala sa mga kumarites natin dyan from Lucena City, lalo na kay Tita Wena Alcantara na laging nanonood sa ating mga vlog. Hello, magandang araw, Tita Wena.